Message kita?
Good morning! Ewan ko sa'yo. <laughs> Good morning mga katurak. Dito kami sa Cathedral. Ba't hindi mo ako ma-message?
Hindi ko nga alam. Hindi, pero ikaw, pag sinearch mo ako, message ko. Pero ikaw, di kita ma-message.
Bakit?
Hindi ko
Oo.
Diyos ko, ito naman. Ito lang naman.
Manila Cathedral po tayo mga katurak. Magsisimba daw si Marcos ngayon. So, ang hirap maghanap ng mapapark ng sasakyan. Kasi lahat naka-reserve. Ayan yung sasakyan namin. Kaya dito kami nakapark sa malayo. So, lalakarin pa namin yung church. Ayan sa mga turak. Tara na! Tara na!
Wala layo mo.
Ay! Dalawa!
Lagay mo sa ano ko para hindi maano.
Ito na! Tara na!
Dito, dito.
Lakad na tayo.
Malalay mo ha.
Oh. Alin, alalayan kita?
Yung dalawa.
Ah.
Mag-vlog ka ako. Okay na.
Hello.
Ano yung ano, towel?
Cathedral.
Why? Ba't may towel ako?
Para kang uhugin ng bata. <laughs>
Lapit na daw sila papa mo.
Oh, tabi. Tabi. Doon tayo sa pedestrian.
Picturean ko lang. Sila mag-park.
Oo. Manila Cathedral po tayo. Ayan. So mga turak, ngayon din daw magsisimba si Marcos. Kaya again and again, nahihirapan tayo maghanap ng park. Ayan, ang daming bantay. Wait lang. Yung mga biking. Hi mga turak! See? Tara na. Ayan siya. Manila Cathedral. See?
Love yung clicker na ito, Love.
Ito yung simbahan oh.
Clicker.
Yan oh. Ano? Hi guys.
Alam mo yung parang ano.
Dito ba?
Wait, sa tayo ngayon.
Oh, ang dami oh.
Sila ano?
Jogging. Hi, hello po. Good morning po sa inyong lahat mga katurak.
Mga
O, diba? Manila Cathedral.
Alam na alam ito ni Luto eh. Mga runner.
Oh.
Why? Are you okay?
<clears throat>
Water ka na pa? Kape.
Portion. Kuya, oh. Kinukuha yung ano, kinukuha yung kanyang Manila Cathedral.
Koronador, Palasyo.
Ito po yung pinakamalumang-lumang simbahan po dito sa Manila. Baka mamaya isasara yan pagdating ni Marcos eh. Para ka rin baka. Hanggang dito ba naman? <laughs>
Wow! Simba sila po.
Wow, simba po sila. Simba po sila. Simba po. Yung bag mo, iwan mo doon. Hello po. Good morning po. Manila Cathedral. Matura. Hello po.
Yung ano ko, nasaan yung ano ko? Ano kaya?
Ano hanap na kami?